Hello mga kaibigan! Yes. At dahil uh, tumila ang ulan, umalis si Typhoon Enting, ay bisitahin natin ang aking tanim na kamatis. Ayan, so ayan. Let's... Ayan, dahil maulan, nung nag-spray kami, hindi ko na nabidyohan kasi sayang naman pag mabasa ang aking uh, cellphone ba. So there. Ayan, so far, nakisama. At yan si Mother. Hmm. Ayan, so far ay okay naman sila. So they are ready to mapadsukan para may pagkalatkatan. Ayan. Punta tayo sa kabila. Yan. So, ang gagawin namin ngayon ay mag uh, papadsok na. <laughs> Hindi ko alam kung ano ang term doon. Basta lagyan ng uh, stick para hindi matukang. Hmm. So, samahan nyo kami. Ah, let's go! So, ito yung gagamitin namin. Ayan yung ginagawa ni Mother. Lagyan ng stick para pag uh, lumaki yung kamatis, hindi siya matutumba. Mm. There. Basta mga kaibigan, ayan, pag nagtanim tayo ng kamatis, kailangan lagyan ng ito. Para pang support pag uh, tumaas na yung kamatis, hindi siya maiduduplag. Ganun. So, ganito lang ang gagawin natin. Kunin yung stick, tapos, iyan. Ayusin ng ganon. Kailangan gawin to para pag malakas yung hangin, hindi siya masisira. So, you need to do that. Do it like this. Gawin to ganon. Mm-hmm. Ganon. Iga, il, iganon lang siya. Tapos, ayusin dito. Mahal din ang stick na to kasi six pesos ang isang isang ganito. Kaya, So yan, yung natapos namin ngayong araw. Ayan, at may ulan-ulan is coming. So, yan. Oh, di ba? Yung hindi natapos, bukas na lang tapusin. Umuulan na. So, bago ako uuwi, ay kuha muna ako ng talbos ng sayote. Yan, para pang-ulam for dinner. Yan. Mm. Since hapon na, uwian na. Yan. Bukas na naman. So, yan lamang ang kwento ko ngayon. Bye-bye.